May vlog kayo, kuya.
Ah, ma'am, okay ka dyan sa ano ko, sa camera ko, ma'am.
Hello po.
<laughs> Sakto mo, ma.
Kuya, pupuso ba yan?
Oo naman, kaway ka dyan, ma'am, oh.
Kasi di ako nagpaalam sa kuya ko eh.
<laughs> Naku, yari ka. <laughs>
Yo, boom. The king goes
Sa mga kagrasa, dito na tayo. Okay guys, dito na tayo sa S M San Lazaro. Kaya natin yung pasahero natin, si Samantha Kate. Ayan. Ayan, ayun. So, ngayon si ma'am. Kung ito si ma'am. Si Ma'am Samantha. Ayan. Samantha Kate, ma'am. Opo. Wow. <laughs> Bulaklak. Ang bigat.
Bigat mo.
<laughs> Teka.
Alam ko.
Sige, kasya naman. Sa box ko na lang siguro, ma'am.
Ha?
Sa box.
Kasya po ba? Baka po maano.
Kaya lang. O, dito na lang po.
Kaya ba?
Opo. Ayan, dinig mo ako, ma'am.
Opo. Kaya.
Meron kayong ano?
Ano?
Wait lang. Wait lang, ma'am, ah. Ang bigat.
Kaya po ba?
Pero kaya naman po. Lalagyan ko lang siya ng takip. Para hindi siya masira. Kasi sasabit siya dun, oh.
May vlog kayo, kuya.
Ah, ma'am. Okay ka dyan sa ano ko, sa camera ko, ma'am.
Hello po.
<laughs> Ayan.
Hello, kuya.
Okay.
Anong vlog mo, kuya?
Ah, mamaya, ma'am, tignan mo. Pakita ko sa'yo mamaya. KAGRASA T V. Lakasan mo yun para, para dinig mo. Ayan. Okay na. Medyo mataas. Mataas, ma'am, ah.
Ano, kuya, dito?
Oo. Long-legged ka naman siguro.
Medyo.
<laughs> Ayan, kaya sakto lang sa'yo yan. Okay. Anuhin ko lang to. Pero, hindi naman.
Kaya ba, kuya, hindi mahirap?
Bulaklak to, ma'am, ah.
Kuya, pupuso ba yan?
Oo naman. Kaway ka dyan, ma'am, oh.
Kasi di ako nagpaalam sa kuya ko eh.
<laughs> Naku, yari ka. <laughs> Yari ka, ma'am. Hindi ka pa nagpaalam sa kuya mo. Bakit?
Hindi ako nagpaalam, kuya.
Is stricto ba kuya mo?
Mas stricto pa sa tatay ko.
<laughs> Ba, mukhang nakipag-date ka, ma'am, ah. Kaya bawal, ah.
Hindi, kuya, may binili lang.
<laughs> Ito nga, oh. Ito yung binili mo, ma'am. Ano ga...
Sa nanay ko po yan.
Ano gagawin dito? Bakit plastic?
Ay, ano.
Dapat sa dangwa.
Tama
Kasa daw ito, bakit plastic?
Hindi yung plastic ko sa
Ah, hindi siya plastic.
Parang plastic.
Galing ah. Anong bulaklak yan, ma'am?
Uli.
Tulip. Ah, ito pala yung bulaklak ng tulip. So, regalo mo kay mother mo? Ay, hindi magagalit si kuya mo. <laughs> Kasi sa mother mo naman pala yan.
Eh kaso, alam niya po may pasok ako eh.
Ay, putik, yari ka. Is, ano tawag doon? Nag-ano ka, ma'am? Anong tawag doon? Nakalimutan ko na tuloy. Yung tumat, nag-cutting classes ka pala. Ay, kuya! <laughs> Eto.
Nag-online, nag-online class po ako.
Na. Nag-online, eh, hindi. Ganun pa rin.
Cutting pa rin.
<laughs> Napaalam ko sa kuya mo, ma'am, oh. Kuya, huwag mo akong papagalitan, ha. Kuya, huwag papagalitan to si ate, ha. Para naman kay nanay daw to. <laughs> Para naman daw kay nanay ito. <laughs> Yung binili niya.
Pag napanood ng kuya ko to,
Oo, ma'am, mamaya mapanood ng kuya mo yan, ma'am. Ipopost sa susunod na araw.
mamaya mo na mapopost kuya.
Kung napanood yan, yari ka, ma'am.
Lagot.
Oo, lagot ka sa kuya mo. Stricto pala kuya mo.
Kuya, doon ako sa side ng pa, ano, Marikina.
Turo mo na lang, ma'am.
Hindi ko rin alam, kuya.
<laughs> Parehas tayo. <laughs> Hanapin na. Say, taga Marikina ka, ma'am.
Binangonan pa po.
Ang layo, oh. Kuya, nakakarating dito to, oh. <laughs> Ang layo.
Mas mura dito, ano, halaman eh.
Ah, pumunta ka lang talaga. Sinadya mo dito yung halaman.
Opo.
Bumili ka lang talaga.
Kasama ko po yung kaibigan ko kasi.
Kaibigan?
Opo.
O kaibigan?
Kaibigan lang.
Ah. <laughs> Kaya siguro nagagalit si kuya.
Kaya mo na yun.
<laughs>
Parang yun niya rin ginagawa dati ko eh.
Alin?
Mag-cutting.
<laughs> Ilan taon na ba kuya mo?
twenty-five.
Ah, twenty-five ikaw, ma'am. Ilan taon ka na?
Ay, mag-eighteen.
Ah, mag-eighty. Ay, kaya pala hinihigpit ng ano ni kuya. Hindi ka pa ano, hindi ka pa nagdidibo. So pag nagdibo ka daw, tsaka kanya ano, malaya. <laughs> Tsaka kanya pala. <laughs>
Parang di, parang hindi rin.
Parang ano yan, no? Pag graduate ka, bahala ka na sa buhay mo. Ganon. Bata pa pala si kuya mo. Bakit naman stricto siya?
Protective lang.
Oo, ayaw ko, ayaw ko pa niya magka-boyfriend. Kaibigan lang daw.
Kaibigan.
Kaibigan lang yung mga sinasama mo sa San Lazaro. Ay, kaya wala sila sa San Lazaro. Hindi kita sa San Lazaro nakita. <laughs> Ngayon, alam mo, minarites ko pa yung buhay mo, ma'am, di ba? Marites ako ng angkas. Ang bilis naman, nandito na agad tayo. Malapit na agad.
Lapit na agad.
Oo. <laughs>
Kuya, may panukli ka ba sa one K?
Wala, ma'am.
Hindi nga ako withdraw eh.
Ayaman. <laughs> Gcash mo na lang.
Gcash, pwede.
Yan, Gcash mo na lang. Tumatanggap naman ako ng Gcash. Ang layo ng bahay mo, ma'am. Binangonan. Grabe. Di ba dulon, dulo pan, dulon, dulo na Rizal yun?
Opo.
Oo, ang layo nga. Tapos magmamarikina ka.
Oo.
Tapos sasakay ka pa doon.
Jeep.
Jeep, ang dami, no? Pero ipapamasahe mo, ganon din yun, <laughs> bibili ka ng bulaklak doon, ganon din.
Ganun. At least nakagala.
Eh bagay, kasama mo si kaibigan mo.
Kaibigan lang.
<laughs> Kaibigan lang.
Kaibigan lang.
<laughs> Kaya sabihin mo sa kuya mo, makapapanood ng kuya mo to, ma'am.
Kaibigan ko lang yan, kuya.
<laughs> Huwag mong pagagalitan to, kuya. <laughs> Kanina, kanina ka pa nagbubook.
Opo.
Buti may na ano ka. Mahirap mag-book ngayon. Hindi naman.
Hindi naman.
Hmm. Saan ba yung side ng Pamarikina dito? Dito, ma'am, nagpupunta ka rin dito.
Hindi gaano.
Oh, dito maraming peke. Pag kailangan mo ng peke, ano, lahat nandito.
Ah, yan ba yung peking ano?
<laughs> Lahat.
Peking I D.
Oo, oh, ah, lahat oh. Punta ka lang dyan, oh.
Thank you sa tips, kuya.
Ang dami yan. <laughs> Pag gusto mo na maging thirty years old, punta ka dito.
Mukha ba akong thirty years old, kuya?
Ah, hindi, kung, kung gusto mo lang maging twenty-five years old din, o kuya, magkasing edad na tayo, ito yung I D ko, oh. <laughs> Nagpagawa.
Baka ako na thumbnail mo niyan, kuya.
<laughs> Oh, yan.
Pwede naman, pwede.
Hmm. Saan ba yung sakayan ng Marikina dito?
Hindi ko rin alam, kuya.
Pero bakit dito mo binook? <laughs> Ayan, ano, Botas Recto. <laughs> Pero sabi dito daw. Oh, dito ka talaga sumasakay, ma'am. Pwede dapat alam mo.
Masanay ako sa Legarda eh.
Ah.
Pero dito sa Recto, masyado man.
Oo. Oh, mabusisi dyan. Ang dami, oh. Saan saan ka pa tatawid dyan bago makarating doon? Baka nga man sa Isetann meron ng sakayan.
Hindi ko lang alam.
Yeah, ma'am, search mo na lang yung page ko, ha. Para mapanood mo to.
Ano ko page niya?
Capital K, Capital A. <laughs> Ah.
Capital K? Sa ano, yung Facebook?
Sa Facebook. Ah. Kagrasa T V.
Kagrasa. As in grasa.
Kagrasa.
<laughs> Oo.
Kagrasa.
T V.
Sikat ka pala, kuya.
Ha?
Sikat ka.
Hindi ako sikat. Nagsisikat-sikatan lang tayo.
Takot ako niyan, kuya.
Namamarites lang ako, ma'am. Hindi ka mapapagalitan ni kuya, no?
Hindi yan.
Ay, mag-U-turn mo kang tanong tayo kung saan ang sakayan ng... Dito yan sa kabila, eh. Feeling ko dito sa kabila yan.
Follow ko na, kuya. Antayin ko yan.
You know, antayin mo, mama. Tapos mag-comment ka.
Sige po. Ako, kuya.
Tapos, ya, i-mention ko si kuya mo.
Ay, nako.
<laughs> Nasaan si kuya?
<laughs> Mahilig pa naman manood din ng mga motovlog.
Naku po, motovlogger, nako. Yari. Yari ka nga, ma'am.
Yari.
<laughs> Kaya nga dapat nagpapaalam ka na kay kuya, oh, para hindi na mabigla.
Hindi na ako mag-aangkas, kuya. <laughs>
<laughs> Hindi na nag-angkas.
Nakakatrauma.
Straight ko kasi si kuya, eh.
Dito yung babaan.
Oo. Dito yung babaan, pansakayan, magtanong tayo doon. Yup, yeah. Gusto mo, ma'am, isang sakay lang. Ayan, taxi. <laughs> Tanong tayo.
Mahal.
Tanong natin sa sakayan ng ano, doon, doon, doon. Feeling ko pag ganun yung pa-Marikina eh. O gusto mo mag-ferry station ka.
Ferry station pa.
Wala, wala tricycle driver ah. Wala, wala.
Wala.
Ewan ko.
Ah, hindi rin nila alam.
Mukhang hindi alam ni ate. Ate, pwede magtanong? Saan po yung sakayan ng Pamarikina? Sakayan po Pamarikina? <laughs> Nagtanong din siya. Doon tayo matatanungan. Sige, doon tayo sir. Doon tayo. Sige, thank you po. Doon na lang ako magtatanong. <laughs> Tinanong mo, tinanong niya rin. <laughs>
Tanong niya, tanong mo. Ay, mali, baliktad. Tanong mo, tanong niya.
Tanong ko, tanong niya. Tapos, tatanong din nung tinanong niya. Ito, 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 mukhang may alam. Kuya, pwedeng magtanong? Saan po sakayan pa Marikina? Sakayan pa Marikina?
Marikina?
Sa...
Sakay ka muna ng Cubao.
Pa...
Pa L R.
Pa L R T.
L R.
Ayun na pala eh.
Ayun na yun.
O, sige, ikot tayo.
Grabe naman, kuya.
Ang pa L R T. Pag ganito ka ba o pag ganun?
Hindi ko rin alam eh.
Tanong nga natin.
Ayun, baka dito kasi last stop niyo Recto eh. Ayun naman, mahaba yun na dito eh.
Ay, oo, tama. Dito ka sa kabila. Yung U-turn na natin. O, tara. Papasyal ko muna siya si kuya, ha. Si ate. <laughs> Naliligaw kami.
Dapat pala tinignan natin.
Dapat nagpasama ka sa kaibigan mo, ma'am.
Nabook din ang angkas eh.
Umuwi na rin. <laughs>
Malayo rin yun, kuya. Morong din.
Ay, ba't hindi pa kayo nagsabay? Hmm? Di ba?
Sabay kami dito, kuya, sa angkas mo. <laughs>
<laughs> Hindi naman. Teka, teka, teka. Huwag na nga, natatakot ako. Mamahuli pa tayo dito.
Wala.
Uy, wala nakatingin.
Wala, pwede.
Walang nakatingin. Yan. Bali dun ka, ma'am. Sa L R T station ka.
Doon pala talaga.
Oo. Dito. Tatawid ka. Dun, oh. Ayan, tatawid ka dyan, ma'am. O ayan, magbabay ka muna sa kuya mo.
Bye-bye, kuya.
<laughs> Ayan, oh.
I-cash ko na lang.
Sige po. Ito lang.
Seventy lang, kuya.
Ayun, oh. Ganun talaga pagka minamarites ko yung pasahero ko, you know. <laughs> May tip. Ayun, okay na. O, ma'am, magbabay ka na.
Bye-bye. Bye-bye.
Yan mga kagrasa, oh, si ma'am, oh. Antayin nyo, magko-comment si kuya dito sa ano ko, sa aking post. Sige ma'am, thank you. Ingat po kayo, malayo pa kayo.